May nakita tayong isang sisigan na walang pangalan pero dinudumog ng mga tao dahil sa kanilang napakamura at sulit na paninda. Dahil sa halagang 50 pesos lang ay may sisig ka na na may kasama ng rice. O di ba, napakasulit at kahit mura yan ay hindi ka naman yan bibitinin sa quality at sa lasa. Biruin nyo, nakakaubos lang naman sila dito na mahigit 20 kilo ng sisig sa maghapon lang. At yung mga madalas nga kumakain dito sa kanila ay mga empleyado at ang mga idol nating riders. At bago ko pa makalimutan ay dito nyo lang pala sila mahagilap sa may gilid ng SM Rosario. At nag-start naman sila dito mag-open ng 12 or 1 PM Monday to Sunday. Bukod sa sisig with rice ay meron din sila ditong a la carte na order na tag 100 pesos lang din.
Sisig with rice na tag 50 pesos. Pwede po maka-order ng isa?
Ah, sige po.
Anong parte ng ano yan, ma'am? Ng baboy?
Tenga po.
Tenga.
Opo.
So, ayun yun, ma'am.
Siya po.
Sa mga nakakapanood, ma'am, at gusto kayong puntahan, saan po kayo pwedeng ano, puntahan?
Diyan sa Paris Q po.
Anong oras naman po kayo sumusulpot dito, ma'am?
12 or 1 PM.
Yun, araw-araw po yun.
Opo, araw-araw.
Ano po yung unang nilagay niyo, ma'am?
Sisig sauce.
Yan po ay?
Mayonnaise.
So, ito na po yung 55 pesos. Ah, 50 pesos.
50. Opo.
Ma'am, ano po pangalan ng tindahan niyo?
Wala, walang...
Wala po kayong pangalan.
Wala.
<laughs> Meron tayong nakita dito na sulit na food tripan. Imagine niyo guys ha, 50 pesos lang, meron ka ng sisig at meron na rin kasamang rice. Grabe. So, wag na natin pahabain yan. Tikman muna natin yan. Diba? Grabe oh. Swerte oh.
Bagong taon na putukan.
Kaya <laughs> naputukan yung kutsara natin, guys. Tikman na natin. Ayan. Wow. Sarap. Ah, mukha ng baboy yung nilagay nila dito. Ang sarap nung ano, yung sisig sauce na nilagay niya. Tama-tama lang. Yung sa maghahanap dito, guys, wala kasi itong pangalan eh. Pero makikita nyo naman siya. Halos ito lang nagtitinda dito, no? Ang sisig. Tapos, andito, sumusulpot sila ate dito. Simula alas 12 o kaya alauna ng tanghali. Hanggang alas 9 na ng gabi yun. Yan. 50 pesos to. Kung gusto nyo naman ng a la carte, meron tag 100. Pero kung tight yung budget nyo, sulit na to guys. 50 lang. Diba? Masarap na. Malinis pa. Masarap talaga. Huh? Sarap talaga, no?
Nasa ulit-ulitin, no?
Oo nga. Kahit mura siya, hindi nako-compromise yung quality. Saka yung lasa niya.
Tama, tama.
Hindi nakakahiya. Kita nyo naman guys, talagang maraming kumakain.
Mga ano, mga empleyado.
Ah, maraming kumakain dito na mga empleyado ng SM, di ba?
Riders.
Riders kasi nga mura at masarap din. Di ba?
Gusto ko na ito enjoyin, guys. Kung dadayo kayo dito sa May Rosario, Cavite, SM, gilid lang, guys. Try nyo rin to. Thank you.